Hello po, si Mister J C L po pala ulit. Atin pong pag-uusapan ngayon. Ano nga ba ang susunod na step after mo magpa-verify ng iyong kontrata sa bansang iyong pinagtatrabahuhan? So, yun ang topic natin ngayon. Ano nga ba yung gagawin mo after mo mapa-, makapagpa-verify ng iyong kontrata? So, ganito lang yan. Huwag na natin patagalin pa. Let's go! So, yun. Ano nga ba ang sunod na step after mo mapag-, makapagpa-verify ng kontrata? So, ang pa-, ang susunod na step ay dadalhin mo yan sa Pilipinas. Pag dinala mo na yan sa Pilipinas, kailangan mo magpa-appointment sa D M W. And yan yung requirements na dadalhin mo dun. So, papakita ko sa inyo paano magpa-appointment sa D M W. Okay? And huwag nyo rin kakalimutang dalhin yung passport dahil hinihingi yan dun. Okay, pupunta po tayo sa browser and search natin ang Balik Manggagawa. And yung website nila is online service dot d m w dot gov dot p h. Click lang natin. Okay, wait lang natin. Then, ayun, magbubukas na siya. And click lang natin yung let's go kung meron ka ng account dyan or kung wala ka pang account. And click mo rin yung let's go. Click natin yung let's go. Then after dyan, kung meron ka ng account, tuloy lang sa login. And kung wala ka pang account, mag-register ka. Ayun sa may baba, makikita mo register. So kung wala ka pang account, click natin yung re-, register. Okay, basahin mo lang yan. And dapat nag-agree ka dyan. And I accept mo na yung terms of use. Then, sasagutan natin lahat ng kailangan sagutan. First name, middle name, last name, suffix name, gender, email address. Dapat yung inyong nagagamit dahil gagamitin nyo ito habang kayo nagtatrabaho sa ibang bansa. Then, tama lahat. Birth date, lahat yan dapat tama. Okay? Then, after nyo mag-register, makaka-receive kayo ng email. Then, dun, dun nakalagay yung temporary password. After nyo, pwede nyo napalitan kung anong gusto nyo password pag na, nakapag-login na kayo. Makita nyo sa baba yung D M W Help Desk. Makikita yung transfer all B M records. Kung meron kayong account na dati dun sa luma nilang system, which is ito po yun. So, kung meron kang account dyan, kailangan mo gawin to. Click mo yung transfer all B M records. Okay, pag napindot na natin, sagutan natin tong first name, middle name, last name, birth date. Dapat tama, same dun sa old records mo. And nakasulat dito, two to six hours after you have created your e-registration account, saka palang malilipat yung mga record mo dun sa lumang system. Okay?
So, mag-aantay kayo ng two to six hours kung wala pa kayong account dito sa bago nilang system. After po nun, mag-login na tayo dito sa bago nilang system. Natin yung ginamit nating email address, then yung password na binigay dun sa atin. Then eh, mag- mag-open na siya. So kung bago pa lang yung account mo dito, kailangan mong i-set up yung, yung profile. Kailangan mo ilagay yung picture mo, yung passport mo. Then after nyan, kailangan mo pumunta dun sa may profile, sa may baba ng dashboard. I-click mo lang, click mo lang yon. After mo i-click to, lalabas dito yung mga information. Kung wala pang mga naka-filled up, kailangan mo sagutan ito. Then, pagkasagot mo, dun sa pinakababa, meron, hinihingi nila yung identification, yung dalawa, uh, passport and pag-ibig yung kailangan mo ilagay doon dahil yun yung kailangan nila. Then, kailangan mo rin fill up ang isang beneficiaries, kahit isang beneficiaries lang. After nun, okay na yung profile mo. So, bago pa, pindutin mo sa taas, update profile para mag-save ito. After nun, click po natin yung balik manggagawa. Then, makikita natin na color green yung passport at yung pag-ibig. So, ibig sabihin, okay. Kung red yan, dapat natin sagutan yun sa may profile identification. Okay? So, ilalagay na po natin dito yung flight nyo, kailan kayo pabalik. After nyan, next natin. Then, makikita na natin yung information, contract details natin, kung may luma tayong records. So, may tanong dyan sa baba, are you returning to this employer? If yes, click natin yung yes and makuha natin yung O E C exemption natin. At kung ikaw po ay lumipat ng company, kailangan mo pindutin yung no. Then, next step na. After ng next step, may sasagutan po ulit tayo dito. At yung mga sasagutan dyan, makukuha nyo dun sa inyong pina-verify na contract. Okay? Then, submit natin. After nun, uh, mamimili ka na ng appointment kung saan yung pinakamalapit na D M W sa inyo. Okay? Then, after nun, dadalhin mo yung verified contract mo at passport mo sa D M W na pina-appointment mo. Then, sasabihin sa'yo ng D M W na okay na and makakuha ka na ng O E C. Okay?
So yun, kung nagustuhan mo ang video natin ngayong araw, pa-like na po ang ating video and pa-subscribe na po kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel. And pa-hit na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang i-upload na video. So, thank you po!